Panginoon Diyos, aming Ama na makapangyarihan sa lahat, minsan pa, salamat. Maraming salamat po sa bigay mong tanghalian. Okay, nandito po sa ngalan ni Jesus, Amen. Nakamix na. Ayan, mix na po. Para sa tasa na lang. Ano po yan? Red rice at saka brown rice. Minix po namin kasi nagmimix po kami ng brown and red rice para sa pagkain namin ni Sister Baby. At saka, ito naman yung beef stick o baboy stick. Yung mga sibuyas na aking kakainin po ngayon. Okay po na po tayo, kaibigan. Mga tana kaluguran. May nga na kayo, mamang kayo. Alas dose twenty-five po. Yung red rice, brown rice, walang lasa. Mas masarap kung nag-uulam kayo may sasa. Kung may sasa, magkakalasa. Inom lang. Baboy, oh. Sibuyas. Lutong bahay, masarap, malinis. Kung ganitong hiwa, sesenta pesos na. Marami nagtitinda rito. Kailangan lang pambili.
Baboy taba. Alam mo, hindi nakakatakot kainin ito, hindi, hindi naman araw-araw eh. Natural yung baboy may taba. Liempo eh. Lutong beef stick eh.
Sige po, tapos na, no? Bigyan sa tanghalian bigay ng Diyos. Sana magustuhan nyo yung video, ano? Sana i-share nyo po sa iba. Kayo mga na-share, i-share nyo naman sa iba. At i-share nyo po sa iba. God bless us all. Thank you for watching. Isa po ako senior citizen, sixty-four years old. Stroke nose. Ay, anim na taon. Pero sa tulong at awa ng Diyos, eh, person with disability dahil yung tuhod ko may tama. Ay, anim na taon na rin po. Sige po, hanggang dito na lamang, ano. Sana meron kayo natutunan. In Christ alone. God is good all the time. Amen, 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 amen. Amen.